Nagkasabay kami ni Buddy dito. Buddy Goldie. Dito sa Carmona, ayun, sa may Globo. Sa akin naman isang ano lang, isang butas lang. six thousand liters. Yun, shoutout sa'yo, buddy. Nagkataon, nagkatagpo, nagkasabay. Dito po yan sa Carmona. Carmona, Cavite. Yan po, lakas kasi nitong ano to eh. Stasyon na to. Yeah, rush hour delivery. Mga truck namin ni Buddy. Sa kanya trailer. Yun o. Sa akin di twenty. Shout out. Yun, tapos na tayo mag-unload. Si Buddy naman, Buddy Goldie, yun oh. Thank you, sir. Ayun, si sir, binigyan tayo ng ano, pang merienda. Dito yan sa ano, sa Carmona. Shout out sa iyo, sir. Thank you much.